So ito guys, kasama ko po, of course, very good friend natin si Engineer Andres. Engineer, nagsimula po sa Jones Bridge, di ba? Nung ginawa po yan. Ngayon po, in-extend po ng PBBM admin hanggang sa likod ng Manila Post Office. Ano po ang masasabi niyo po?
Opo, napakaganda po niyan sa City of Manila kasi nung inumpisahan din namin, kasama din namin si Secretary Acuzar sa Jones Bridge.
Oo nga, kasama na siya, no? Yung pong mga poste, no?
Sila yung kasama namin na nagawa ng Jones Bridge. So itutuloy itong Esplanade at 25 kilometers sa kabilang side ng Pasig River. So magandang ano to, buong Manila, dadaanan nito hanggang Mandaluyong, Marikina. Yan.
Lahat po makikinabang po, no?
Oo.
And yung mga katabi po, mga lahat po gaganda yung lugar, eh, no? Mas yung mga turista darating,
Oo, para mag-improve, kakausapin nga din namin yung mga building owners.
mga buildings doon, no po.
So para maka-adapt sila dito. So nakikipagtulungan kami sa DHSUD kay Secretary Acuzar. So para pagkausap din sa mga building owners.
Opo. Nakita ko din yung mga housing din sa Manila. Nakita ko parang may mga nakalagay din doon ng mga plano, eh, no?
Oo, meron din.
In the future.
Kasi yun nga yung plano ng national government, di ba? 1 million housing, yeah, per year.
Housing per year.
So, oh, kasama.
Kasama syempre ang Maynila doon kasi maraming pangangailangan din yung syudad natin.
Lahat naman ng cities kasama, pati mga probinsya kasama doon sa housing.
So maganda po pala ang tulungan ng
Oo, so nakasupport ang local government sa national government.
Thank you very much po, Engineer Andres.
Yes.
Nice to see you po. At maganda po, tuloy-tuloy po yung sinimulan ni Yorme noon, pinagpapatuloy ni Mayora Honey under kay PBBM, Secretary Acuzar.
Okay. Yes. Tuloy-tuloy ito.
Tuloy-tuloy lang po. Ang ganda po.
Partnership ng local na national.
Mababago itong itsura po ng Maynila.
Maganda yung landscape. Nakita mo na ba ito sa gabi?
Manila.
Sa gabi na. Mamaya makita mo.
Eh, mamaya po makikita ko po. Naku, ang ganda nito mamaya. Thank you very much.
Sige.
Namiss ko si Engineer Andres.
Okay.
Salamat po.
Okay.
Dito po tayo sa drop-off point ito. Ito po tayo. Dito po tayo sa may transition bridge. So nakikita nyo itong bridge na maliit na nasa ilalim naman po ng Jones Bridge. This is a highlight of the project because we're showing that you can actually transfer from one side to the other, tuloy-tuloy.
Other.
And we want to do that for the whole stretch of Pasig River and eventually for both sides of the river banks. By doing that, we will have loops. We will have a complete loop na 25 kilometers on one side, 25 kilometers on the other side, and we will also have loops na kagaya nito. Ito makikita nyo mamaya pagtawid natin. Ito pong stretch po na ito na develop natin sa likod ng post office, maiko-connect na po natin sa Jones Bridge. Pagtawid mo po sa Jones Bridge, dito ka po sa kabilang riverbank at makakatawid ka po via the MacArthur Bridge. Mamaya po makikita natin dyan, yung po ang ating gagawin. So we will invite you to go down at tatawid po tayo sa transition bridge at makita nyo po kung paano kayo tatawid to the other side nang wala pong putol.
Ito, bago lang to.
So pag ganyan.
Dati, may nakatira pa na dati.
So, kung gusto niyo mauna kayo sa amin para makuha niyo yung shot na mas maganda.
Oo, sige lang, sir.
Ay, okay lang, sir.
Okay lang, okay lang.
Kasi, alright, okay lang ha.
Okay lang po.
Kaya yung tour guide namin ngayon, sir, eh.
Sige, so dito, so habang naglalakad ka dito, tuloy-tuloy, jogging, walking, bike path.
So,
The idea really is pagka na-connect natin to, madaming opportunities na pwedeng mangyari. Diba? Meron ka opportunity na magkaroon ka ng commercial, meron kang opportunity, gusto niyo mag-exercise dito, gusto niyo magkita-kita dito, magkaroon kayo ng mga barkadahan dito, and also it promotes environmental sustainability.
pwede.
Nabanggit ko nga kanina. The moment ginagamit ng tao ang Pasig River, the moment you benefit from Pasig River, you will make sure you become an advocate para mismo mapanatiling malinis yung ilog.
Pasig River. Napansin ko po, tata,
Sir, how about safety sa proyekto nito? Lalo na pag natapos yung safety ng mga mamamasyal dito, sir.
Ay, yung, of course, yung safety, pag nakita mo Interagency Council ito, nakakasama po namin ang Department of Interior and Local Government. So magiging partner din po natin dito, not only the private sector, but also local governments in ensuring ang maganda ang administration ng ating whole segment. Also, kaya nga po ginilabasan po ng executive order itong ating effort na ito para po merong entity na magmamando dun sa safety nito. Pagka po ito na make sure natin na maganda ang ating Pasig River, malaking factor din ito sa climate resilience ng ating bansa, no? Kasi pagka maganda ang Pasig River natin, hindi tayo magbabaha. So madami, madami nakikita natin tinatamaan.
madami.
Merong tourism, merong environment, merong placemaking, at meron tayong safety ng mga tao, nakapaglakad ka, tuloy-tuloy. And nagkakaroon din tayo ng creation of land values. So naniniwala po kami, with this showcase area, mapapakita na natin na ito sana ang vision ng ating administrasyon para dito sa ating Pasig River.
Tumataas. Buong pa.
Matatandaan nyo dati, from this side, hindi tayo makatawid sa kabila. Kailangan pa tayong <laughs> dumaan dito
Ikot.
Opo, opo.
kasi ikot pa tayo.
Malayo pa.
So ang idea niyan, the whole 25 kilometers on both sides, yan, gano'n ang gagawin natin. Pero ito yung showcase natin, ito yung panimula lang. Ang plano natin, ituloy yan all the way from the mouth of the Pasig River up to Laguna River.
Sa Laguna Lake.
Mr. Kennedy, at this point, we will invite them. Meron po tayong boats. Idadala po namin kayo mamaya doon sa dock para po makita nyo naman yung view from the water. Mamaya po, pag ilaw po niyan, mas makikita nyo po ang ganda ng ating pong development dito.
Maganda.
Makikita nyo po itong ating esplanade. Makikita nyo po itong area na ito from Jones Bridge to MacArthur Bridge from the water naman po. So, imbitahin po namin kayo ito.
Napansin ko lang po yung aesthetic na ginamit po dito is parang similar din po dito sa Jones Bridge, no? Yung mga lamps na alam ko nung panahon ni Yorme nun, si Sec Acuzar din ang tumulong dito sa mga, oo.
The idea is to identify ano yung mga features ng site tapos magkaroon ng Kapareho Doon sa mga site.
Kapareho.
Oh. Ang idea kasi hindi natin pwedeng gawing ibang-iba eh. Mahirap yan eh, parang chop suey lumalabas.
Iba-iba, no?
So kung ano yung pinaka malapit na architectural feature, yun na po ang ina-adapt natin sa area. So ang transition na lang from kunyari wala nang main features na gano'n, then magkakaroon tayo ng basic. But generally, kung meron tayong mga connections dito, susundan natin yung architectural feature ng area na yun.
Thank you.
Para tuloy-tuloy yung ganda ng view.
Oh, parang ganda, oh. Tsaka Philippine yung theme eh. Mga Filipiniana yung theme din.
So mapapansin nyo later, tulad nitong mga nakikita niyo.
Parang Pandango na ano, no?
So yung old era ng Spanish ano, heritage, at makikita natin sa mga features of this. No? But of course, as we go through the different segments, yung nine segment na yun, mag-iiba. Depende sa lugar na.
Sir,